Hi guys! Welcome back to my channel! Nagplano nga kami ng mga kaibigan ko na pumunta sa Montreux, Switzerland. Ito nga mga kaibigan ko ay magkapatid, taga Mindoro din sila. Mga Mindorenya din silang katulad ko. Nakasakay na kami ng train dyan at isang oras, oras, isang oras at kalahati or two hours ang biyahe. Dalawang train ang sasakyan namin para makarating sa Montreux. May maganda kasi dong Christmas market at merong Santa Claus na parang lumilipad sa ibabaw ng lake. Yung Christmas market kasi nila doon ay mismong nasa tabi ng lake. Masarap nga mag-travel, maganda nga mag-travel dito sa Switzerland kung train ang sasakyan. Napaka-komportable at saka marami kang makikitang magagandang view dito.
To.
Katulad na lang ng mga bundok at lake. Ito nga train na nasakyan namin ay double deck. So doon pa kami sa taas nakaupo, kaya pababa na kami niyan kasi kailangan pa namin mag-transfer sa isa pang train para makarating kami dun sa sinasabi ko na Christmas market sa Montreux. Ilang beses na rin kami nakapunta doon para sa Christmas market at talagang hindi nakakasawa. Laging maganda yung kanilang Christmas market doon. Bumaba na nga kami diyan kasi pupuntahan pa namin yung isang train pa na sasakyan namin. So, kailangan on time kami doon para hindi kami maiwan ng train kasi hindi kami iintayin ng train kung late kaming dumating.
Ting.
Madalas kasing ang train dito sa Switzerland ay on time. Naglalakad na nga kami dyan at hinahanap namin yung train na sasakyan namin. Sa bawat kanto nga dito ay may mga screen para madali mong makita kung anong number ng station ang pupuntahan mo para di ka maligaw at para mabilis din hanapin kung saan station ang sasakyan mo o ang susunod mong sasakyan. Kasama ko rin dyan ang aking dalawang anak at yung isang anak na dalaga ng aking kaibigan. Eto nga at nakarating na kami sa aming tamang station. At ilang minuto lang ay dumating na rin ang aming susunod na sasakyan na train.
Oh.
O, ayan, dito tayo sa
Eh di atras tayo. <laughs> Ang daming tao talaga, no?
dito tayo sa baba.
Ay, anak, padaanin mo sila.
Why na kayo kasi?
Oo nga, doon din kami.
Oh, yeah, sis. Okay, okay na din, sis. Sis, okay na din.
O, ayan, ang upuan. O, aray, may isa pa din.
Uh, China.
Ayan, bae.
Sa sobrang ang dami ng tao na gusto rin pumunta dun sa may Christmas market ay punong-puno nga rin itong, uh, itong train na sinakyan namin. Kaya naubusan kami ng upuan. Kaya yung mga anak ko ay dito na lang umupo. Ito rin yung part ng train na pwede ka sumandal pero walang upuan at pwede mo din ilagay dito yung mga gamit mo or kaya kung may mga baby, ano ka, baby stroller. So pwede mo rin dyan ilagay. Buti na lang at mga dalawang station lang ito, kaya okay lang kahit hindi kami makaupo sa upuan. Madali rin lang kami makakarating doon. Magaganda talaga ang tanawin dito sa Switzerland, pero ngayon ay medyo Uh, ano siya, medyo makulimlim, kaya hindi siya masyadong malinaw yung kuha ko. Pero maganda pa rin kahit makulimlim. Winter kasi dito sa Switzerland, kaya mostly makulimlim.
Hug mo si Mami. Hug mo, Mami. Hug mo, Mami. Mo kay ate. Aray ko. Aray.
Nag-video-video na lang kami dyan mag-iina para hindi sila mainip kasi laging nagtatanong itong anak kong bunso kung anong oras, kung ilang pang minuto ang ibabiyahe namin bago dumating doon. Ilang minuto nga ay bumaba na rin kami sa train na sinakyan namin.
Oh. Videohan ko na naman kayong pagbaba.
Hi guys!
<laughs> Sa Montreux.
Welcome to Montreux.
Kailangan pa naming lumakad at bumaba dyan sa may hagdan para makarating dun sa pupuntahan namin. Hindi naman kalayuan yung pupuntahan namin dito sa may train station. Pero dito pa lang ay sobrang dami na ng tao na gusto ring mamasyal dito sa Christmas market at makita si Santa Claus na lumilipad.
Hmm?
Medyo siksika na nga dito sa dinadaanan namin at wala pa kami dun sa mismong Christmas market. At ito nga, narating na namin yung mismong Christmas market niya at sa bukana pa lang ay makikita ko na talagang sobrang daming tao. Itong Christmas market na to ay talagang tabi ng lake.
So dito ko na tatapusin ang aking vlog and see you in my next video.
Naka ano kami last time yun eh. Naka-uwi
Dun sa next video ko ay ipapakita ko sa inyo ang mga nakita namin dito sa Christmas market at yung uh, Santa Claus na lumilipad.
Videoan daw natin to. Okay. Rito na.
Thank you guys for watching. Please like and subscribe and share my video.
Oh.
Bye!
Oh, diba?